Nakadaan na si Pepito.
Ay nako, mga kabatang helmet, patuloy pa rin po tayong manalangin, no, na tuluyan ng sana talaga, no, humina na, no, videographer, kasi tinaas na naman ng wind signal number 5.
Oo.
Pero grabe talaga yung napinsala sa Catanduanes, no, sa Virac, videographer.
Mm.
Kaya ayan mga kabatang helmet, kailangan po nating tulungan na umangat ulit ang mga buhay ng mga kababayan natin doon. At syempre, di sabi nga ni VP Leni, naka-activate na po ang Angat Bayanihan Network natin.
Mm.
Siyempre, tutulungan natin yung mga kababayan natin sa Virac Catanduanes. Pero super nagpapasalamat talaga kami mga kabatang helmet sa lahat ng mga nagdasal, no?
Oo.
Grabe talaga, videographer. Sabi nga ni Papi Choi, yung friend natin from Bicol, talagang daplis lang or dumaan lang sa Bicol. Yung ina-expect nga nilang matindi at grabe, talagang hindi siya natuloy, videographer. Pero wala namang masama na naghanda.
Pinalihis.
Mas okay nang prepared, diba?
Oo. Kaysa naman waley lang.
Oo, kaysa naman, at kagaya ng mga sumasayaw ngayon, videographer.
Ay naku naman.
Napanood niyo ba yan, mga bata helmet? Yung sumasayaw? Yan yung mga pabigat, videographer.
Oo.
Dapat, yan yung talaga nilalagay sa mga bubungan para maging pabigat. Pero kasi, pabigat na talaga sila.
Pero dapat siguro tangayin na lang sana sila ng bagyo, 'no?
Basta talaga matakay na lang sila, <laughs> no? Pero paano sila matatangay?
Oh!
Pabigat nga sila, di ba?
Ay, oo nga 'no.
Napanood nyo ba yan, mga bata helmet? Panoorin nyo. Kalat na kalat sa TikTok, yung mga pabigat.
Hmm.
Pero ito nga, mga kabata helmet. Talaga si VP Leni, siya yung talagang totoong walk the talk.
Ay, oo.
Natatandaan niyo pa ba to?
Ang kailangan po nating Pangulo, yung magmamadaling samahan ka pag nahihirapan ka, handang magsakripisyo para tulungan ka, handang harapin kahit sino para ipaglaban ka. Ako po, may eleksyon o wala, bagyo man, kahit anong sakuna, pandemya, kahit anong problema, nandito po ako. Kahit po anong kwento ang ipakalat sa akin, ang totoo, kumpleto po kami ng resibo. Kaya po wag na nating hanapin ang ayaw namang humarap sa atin. Lahat na oras, nandito po ako, hinaharap kayo, ipinapakipaglaban kayo. True leader, show up and man up.
O, di ba mga batang helmet, yan yung sinabi ni VP Leni doon sa isa sa mga debates na inatenan niya.
Mm.
Tignan niyo naman, mula naman talaga noon pa hanggang ngayon.
Dati-dati pa.
Oo, dati pa talaga na ang dami na talaga nagagawa ni VP Leni. Alam nyo, nakakainis na talaga mga batang helmet.
Mm.
Dahil iba sa mga kababayan natin, hindi nila nakikita yon, hindi nila nakita, at nagpadala sila sa troll, nagpadala sila sa, alam mo na, bigay dito, bigay doon, ng mga mabulalaklak na mga paayuda ng mga kandidato.
Oo.
Pero nakakainis lang talaga, no, videographer. Paano kaya kung si VP Leni, sabagay, si VP Leni naman talaga ang presidente natin eh. Kung wala yung mga smart magic na yan, di ba?
Oo. Nasaan na nga pala yung isa 'no?
Oh. Ba, sarap, sarap, sarap.
Tsaka yung isa pa. Sarap buhay.
Oh, sarap buhay yung mga yan. Pero ayan nga mga kabatang helmet, patuloy pa rin tayo magdasal para humila na itong bagyong Pepito at wala nang masalanta pa.
Mm.
At protektahan natin yung mga natural resources natin like Sierra Madre.
Yes, at saka sana 'no, maging tama na yung forecast kung saan ba talaga dadaan.
Yan pa ang isang mga batang helmet. Sana malagyan ng sapat na pondo, tamang pondo, yung mga ahensya, gaya ng DOST, di ba?
Oo.
Na nagmo-monitor ng mga ganyang klaseng mga ano, bagyo, di ba, videographer?
Hmm. Hindi yung kung saan-saan niyo nilalagay.
Tsaka yung gaya PHIVOLCS, videographer, para naman sa earthquake, yung mga monitoring system, teka lang, di ba?
Oo. Hmm.
Tax natin, di ba, yung mga pondo, o dapat yung tax natin, dyan nilalagay, hindi sa kung ano-ano, di ba?
Hindi, kung saan-saan niyo nilalagay yung milyon-milyon na tax, dun lang sa ano, gamit sa opisina.
Kaya nga, kasi kung, oh, no. Ito pa mga batang helmet, ang dami nating mga minomonitor or yung mga monitoring system natin. Meron tayong Windy, Zoom Earth, meron pa yung Earth Now School, oh, yung sa Japan.
Hmm. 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 Hmm.
Tapos yung isa pa, yung sa America, video pa na yun, gamit mo.
Sa Pacific tsaka sa Western Chorva.
Oh, oh, di ba? Eh, Diyos ko, pagkukumpara nyo doon sa nilalabas na forecast ni Pag-asa, yung iba talaga parang iba eh. Iba talaga.
Ang layo.
Medyo malayo yung iba, pero wala tayong magagawa. Kaya ang kailangan na lang talaga ang gobyerno may gawin. Ha? Yung tax natin, ilagay nila diyan sa Pag-asa, sa DOST.
Diyan sa PAGASA, magka-PAGASA naman.
Ha? Ilagay nila dyan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat po na ina-upload namin ni Videographer. And ayan nga pala, mabalik ako kayo sa Sierra Madre, Videographer.
Hmm.
Marami kasi ako nakikita sa newsfeed na yun nga, thank you Sierra Madre, ganyan-ganyan. Eh bakit hindi po natin protektahan yung Sierra Madre?
Ay, oo. Oo.
Diba? Puro na lang tayo pasalamat Sierra Madre. Wala naman tayong ginagawa.
Oo.
Aba dapat protektahan natin yung mga ganyang natural resources, no?
Mm.
At, eh, balita ko, dyan daw yung ano eh. Sa Sierra Madre, ano yun?
Dam.
Yung dam. Mm.
Dam na ginagawa.
Sino nagpatupad dyan? Kailan pinatupad yung dam na yan?
<gasps>
Dapat hindi pinayagan na magbutas-butas dyan, videographer. Ay, yung mga ganyang kabundukan, dapat iniingatan po natin yan.
Mm. Huwag nilang gagalawin.
Huwag na natin i-ano yung mga kwari-kwari, yung mga pansarili nyo, di ba?
Tsaka subdivision.
Oo, yung mga Naku talaga.
Ay, may kilala kang gano'n?
Marami!
Yung nag-aano ng mga palayan, mga gubat, tinatayo sa
Pinapatag, videographer, pinapatag yung kabundukan para matayuan mga townhouse.
subdivision. Naku, kilala niyo yan.
Huwag yun ang iboto yan!
Huwag niyong sasabihin sa kanila, ah.
Kasi, Sierra Madre, parang awa nyo naman, di ba?
Oo.
Pero ayan mga kabatang helmet, kailangan talaga may gawin tayo para maprotektahan. Kagaya ng mga Sierra Madre at iba pang mga kabundukan natin. Kasi just me, yun naman, tingnan nyo naman yung ano, hagupit ng mga bagyo galing sa Pacific, di ba?
Oo, sunod-sunod.
Hindi na tayo nadala. Ha? Hindi na tayo nadala. Kaya dapat talaga, yung mga LGU, hindi pinapayagan, videographer, yung mga ganyang proyekto, kung alam naman nila, makakasira yan sa kalikasan natin. At dapat may gawin din ng DENR. Asa na ba DENR?
Ay naku, DENR ba kamo?
Nakakaloka. Oh, ano ba ang ganap nyo dito?
Ay naku.
Basta mga kabatang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Asa na si Sarap Buhay?
Sarap buhay?
Sarap Buhay pa rin!
Ayun, baka tulog sa ano.
Madam!
Ah!